Good afternoon. I-share ko sa inyo yung binili ko kay Sarisuki. Yan nakalagay, tindahan Yvonne. Ito, ang kasama nito, ito lang, ay, itong ito lang yung dry at saka yung dalawang box ng Alfonso. Ayun, yung dalawang box ng Alfonso. Ito yung isang box, and yung isang box ay naka-display sa likod. Kasi sinundo yan ng pinsan ko tsaka ng panganay ko kahapon doon sa labasan. So, wala silang trolley, kaya nilagay nila sa yung eco bag. Tapos, ito naman ay dumating ngayon. Ito siya, isang, bali dalawang box. Isang box ng gin. So, naka-promo siya ngayon, fifty-seven ang per piece ng gin sa Puregold. Pero hindi yun yung regular price. Medyo mahal kasi si Puregold din. Nasa fifty-nine or sixty yata sila. And maximum lang ng one box yung fifty-seven. Kaya isang box lang yung in-order ko. Ayan. Tapos, dalawang supot ng mga chichirya. Pero, umabot yan ng twelve thousand six hundred plus. Almost seven hundred. Uh, twelve thousand seven hundred. Kasi ang mga pinag-order ko ay mga yosi. Ayan. Isa, Marlboro Red. Tatlo yata tong Marlboro Red. Isang rim ng Crafted. Fortune puti. Hindi na mabenta si Fortune Light, so wala na akong binibili nun. Uh, Marlboro Blue na original. Tapos, ito pa yung pangalawang Marlboro Red. Pangatlong Marlboro Red. At isang rim ng Marlboro Black. Tapos, isang box ulit na free ko na Lucky Me Beef. Pang-apat ko na yan na box <laughs> ng Lucky Me Beef. So, nag-request ako sa ahente ko nung pumunta siya dito kahapon. Kahapon po yun talaga siya pumunta kasi pag umorder ka ngayon, pinuntahan ka ng ahente ngayon, automatic kinabukasan madideliver siya sa'yo. So, ang kagandahan nun ay alam mo kung magkano in order mo, estimate mo kung magkano, kaya makakapag-prepare ka kung magkano yung budget mo. Baga, hindi ka mangangarag na, uy, may delivery ako, wala akong pambayad. Kasi, alam mo kung kailan siya darating. So, mag-ano ka lang kung ano yung orderin mo para may budget ka. Ano naman kailangan ma? Hmm? So, hindi ko na pakita yung iba kasi mga chichirya lang naman yon. Ipa-flash ko na lang dyan. Ito lang yung resibo ko. Ayan o, pinag-checkan nila yung Marlboro. Uh, twelve thousand six hundred fifty-five. Tapos may discount pa akong ten pesos. Plus, meron pa ako nitong fifty pesos na ano, U R C. fifty pesos. Kailangan ko itong i-claim at pumunta doon sa shop nila. Ito naman ay from Sarisuki. Kasama ito kahapon. So, si Sarisuki, medyo struggle din ako sa kanya kasi hindi naman malaki ang sasakyan niya pero hindi sila pumapasok sa mga squatters area.
Oh.
Band-aid.
And iba kasi yung sa service ni Sarisuki, parang mga private. Pero dahil naka-promo ang Alfonso nila sa Sarisuki po, ay two hundred sixty naka-promo po. Diba? Imagine mo, two sixty. Uh, dito kasi two seventy. Sayang din yung ten pesos. Plus sa iba ay mas mahal pa. So, pinandagdag ko lang to. Kumuha ko tiga-apat nitong Easy. Ayan. Tapos, tiga-apat nitong Dingdong. Uh, twenty-four bentahan ko nito. Tapos, ang Easy ay thirteen. thirteen ba benta ko nito? thirteen. Ayan, meron tayong black, red, pampu. Pampu nila, pampulitan. Ito, hindi ko alam kung nagtaas na to, pero fifty pesos ang benta ko dito. fifty. Or kung hindi ko ibenta, ibigay ko na lang sa dalawang anak ko at mahilig sila sa chocolates. Alam nyo, pag may nagbibigay sa akin ng chocolates, kinukuha ko lang yun. Pero hindi ko siya kinakain. Hindi kasi ako mahilig sa sweets. Kinukuha ko para ibigay din. <laughs> Siyempre ako binigyan, diba? Tapos kumuha lang ako nitong uh, Hansel chocolate. Mabenta kasi yung lahat ng klase ng Hansel dito sa tindahan ko. Hansel! Baka naman. Tapos, itong Skyflakes na meron siyang free Kopiko single. So, meron tayong extra kita dito na nine pesos. Kasi nine pesos ang benta natin sa single na yan. Tapos, dito din, o diba? Another nine pesos. So, may eighteen pesos na tayo. Tig-isa lang ang in-order ko. Sa January pa siya ma-expired. So, tinitignan ko kasi kung kailan expiration. Ito ay sa October pa. So, matatagal pa. So, yun lang. As three, four, five, six, seven rim pala yung order ko ng Yosi ngayon from Puregold. So, sa seven rim, meron tayong, sa one rim kasi may free na seven pieces na Lucky Me. So, seven times seven, forty-nine pieces. Sa forty-nine pieces, bentahan ko niyan ay twelve. So, meron akong five hundred eighty-eight pesos plus eighteen dito sa dalawang copy ko na single. six hundred six pesos ang ating free. So, tinatabi ko po yan, yung aking mga free. Gumawa ko ng alkansya para dyan. Para um, ipon, diba? Kasi kung walang promo, same price lang natin siya mabibili, diba? Tapos, walang free. So, maswerte yan, may opportunity tayo, tayo na ganyan. And bumalik pala yung ahente ko dati ng uh, J T I. Iba na, hindi na yung tulad dati kasi nag-resign na daw yun <laughs> dati. So, bago na siya, pinuntahan nila ako ngayon. Kaso wala pa akong consignment, cash pa lang. Pero dati naman, uh, nagka-cash naman talaga ako eh. Uh, kumuha ako ng Tatlong Camel, kasi mura lang ang Camel sa kanila, one thousand sixty-six pesos. Dito kasi sa amin, sa wholesaler sa baba ay one thousand eighty. So, eighty, fourteen pesos din yung natipid ko. Mas mura ng fourteen pesos sa ahente. Plus, ang Winston naman, centavos lang ang mahal. Parang piso lang ang minahal ng wholesaler dito sa amin.
Oh. Ilan?
So, dalawang rim lang kinuha ko ng Winston.
Ilan? Kuya.
At sa dalawang rim ng Winston na yon, may free ako na two ties ng Kopiko Blanca Twin Pack.
Tara. Ano pa? Wala?
Ayun yung free ko.
Okay.
Yun, yun, yun. Andun sa taas yung yosi ko. Yun sa taas. So, ang Kopiko Blanca Twin Pack dito sa wholesaler sa amin ay one hundred twenty. Kay grocery one hundred nineteen. So, one hundred twenty times two, meron akong extra keep. Nakasave ako ng two hundred forty. Kasi imbis na bibilhin ko yun, diba? Nagkaroon ako ng item nang wala akong nilalabas na two hundred forty pesos. Plus, fifteen pesos ang bentahan ko. fifteen times twenty, may three hundred pesos akong kikitain, kita. Diba? Nakatip, nakatipid na ako ng two forty.
Cotton buds.
Cotton buds, cotton bud. Cotton bud, short long. So, di ba, ang dami ko free ngayon. Plus, um, may free pala ako ng towel. Kaya wala nga bang towel?
Wala. Wala na yan.
<laughs> Oh, sa'yo na lang to. Galing to sa Camel. Ito yun, no? Ito yung kailangan mong itabi. forty pieces ay meron kang isang Camel. Sabi kasi sa F B, at saka di ba nga wala nga akong ahente, in-stop ko na sa kanila. Ngayon nagbabalik sila. Hindi ko na tinatabi yung Camel, eh, ang benta ng Camel ko. So ngayon, meron pa daw. Meron pa daw eh, sabi. Sabi until allocation last, pero meron pa daw uh, next next week na balik nila. Kaya itatabi ko na. So, uh, isa lang ang binigay niya sa akin kasi akala ko hindi magkakasya to ng forty. Binalikan niya lang ako. Muntik na niya akong hindi mabalikan. <laughs> Ang ganda naman niya. Dati nakakuha na si mama nito. Pinost ko na to sa F B page ko. Yvonne Bautista. Dalawa. Ang ganda, Kuya Roy, oh. Tibay. Laban mo muna to kasi pag pinunas mo to sa katawan mo, gihimulmul. Diba? Dahil mo sa abroad. Pero may bayad yan, mahal yan pag naka-abroad ka na.
Meron naman na yan, Marlboro Red.
<laughs>
Ito. Mahaba.
Pag naka-abroad ka na, pero halagang ano yan, ten K.
Parang kumot na to ah.
Marlboro Red na T-bone, apat.
Oo nga, parang kumot na malaki.
Ano?
Mahaba, tsaka ano.
Apat. Ano Marlboro yan? Bayan, layo.
No.
So sa vlog ko na to, may kita yata akong extra one K. Umabot pa ng one K yun.
Ayan.
Galing sa mga freebies.
Oh, quatro.
Galing sa mga freebies. Pero yung kinain ko pala ngayon ay lugaw, almusal at saka <laughs> almusal at saka pananghalian, naglugaw pa. Sa daming freebies, di ba? Hmm? Ano ba? Ano? Buti pa to nakakain na ng isdang bangos, pati daing na paninda, kinain. Oh, tas gusto mo pang maghanap ng ulo ng manok? Goy.
Mm-hmm.
Ano?
Mm-hmm. So, yun lang. Ay, shout out nga pala kay Jigs kasi si Jigs ang kasama ko na na-renovate kay Mary Mart. So, dahil kay Mary Mart, nagkaka-chat-chat kami kasi mula nung nag-post ako na na meron ng nakasama ko sa renovation ni Mary Mart ay uh, nagka-chat na kami. So, sayang hindi kami nagkasabay sa seminar. So, napakagaling niya pagdating sa mga promo. Siya nagsabi sa akin na naka-discount ang promo ni Sarisuki. Tapos, meron din siyang mga iba't iba. May soysing din siya. Actually, gusto ko umorder kay Soysing. Kaya lang, ayoko nang dagdagan yung sakit ng ulo ko <laughs> na pag may delivery ako kay Mary Mart. Hirap na hirap talaga ako. Lalo na ngayon, pagka malapit nang makaalis tong pinsan ko, ay, nako, kamote. Kamote ang aabutin ko. Kasi pag kay Puregold at kay Grocery kasi ako order, diretso lang sila dito. So, magugulat na lang ako nandiyan na sila. Pero pag sa iba, ay, day. Kailangan ko pang hassle, hassle talaga yung ganun. So, share nyo naman yung mga ano nyo, yung mga nakukuha nyong promo dyan. I-follow nyo ako sa Shop with Yvonne. Kasi yung mga nakukuha kong pitchel, yung mga pa-preview ko, doon ko po pinopost. Ayan. Thank you, bye-bye! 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 Bye!
Pabili.
Ano?
Kalat po na malaki, kulay violet.